Hello! Isang magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. So dito po sa kaso ni Pastor Quiboloy, marami po siya mga abogado at meron siyang head uh, ng legal legal team niya, si Attorney Torreon, kilala niyo na. So abogado rin po niya si Attorney Mark Tolentino. Mark Tolentino, kung saan tinuruan ng leksyon si Madam Risa Hontiveros. Ito ba naman si Risa Hontiveros? Si Pastor, nasa kulungan na. At yung kaso, nasa korte na. Gusto pa niyang ipadukot sa kulungan at imbestigahan pa sa Senado. Eh alam naman natin ang ginagawa niya. Grandstanding, hero-hero, pa-cute, pa-girl doon sa Senado. <clears throat> Sinasabi ni Risa, kailangan daw o dapat daw magkaroon ng hustisya yung mga nabiktima daw ni Pastor Quiboloy. Eh sino bang talagang magbibigay ng hustisya? Kung kanino? Eh di ba't ang korte ang nagbibigay ng hustisya? Sila yung justice. Sila yung judge. Eh akala siguro talaga ni Hontiveros, siya ay judge. At yung Senado, ginagawa niyang korte. In aid of legislation. Eh ang ginagawa niya in aid of accusation. Akusa ng akusa. At uh, talaga namang naghuhusga siya. Kasi, <clears throat> ano na eh, uh, para sa kanya, convicted na si Pastor eh. Hina, hinatulan na niya eh. <laughs> Umaaktong parang korte itong si Senadora Risa Hontiveros. So yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. Libre po ang like. Hindi po kayo makakasuhan, pindutin nyo na po yung like. At syempre kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. Unahin po muna natin dito sa Quadcom Quadcom. Andyan na naman po yung mga buhaya o mga crocodile na mabababang uri. Sinasabi ko mabababang uri kasi mga utusan lang sila. Yung iba, may mga kaso kasi yan kasi uh, kaya pumapayag sila na utos-utosan nila. Utos-utosan sila nung dambuhalang crocodile doon sa kamara. Eh para humingi ng pabor, 'di ba? Eh baka pwede mo akong tulungan sa kaso ko. <laughs> May mga kaso pala yung mga yan. So, andun na naman, sila-sila na naman. Kaya yung mga pagmumukha nila, kilala na natin. Hearing-hearing na naman sila. In aid of accusation, in aid of election. Eh, nadadawit po ngayon si uh, Senator Bato de la Rosa. Alam nyo naman si Senator de, uh, de la Rosa, laging pasok sa top twelve sa mga survey. So, talagang babanatan nila lahat ng mga nakadikit sa, sa mga Duterte. So, ito pong mga Quadcom-Quadcom hearing na to, parang hanggang twenty twenty-eight po yata ito matatapos. <laughs> Wala po silang balak na ihinto yan. Wala. Ang nakikita po natin dito ay para sirain nila ang mga Duterte, at the same time, the diversionary tactic. At the same time, alam nyo yung history ng Pilipinas, parang gusto nilang baliin, parang gusto nilang sirain, no? Gusto nilang ibahin. Dahil dito po sa kasaysayan ng ating Pilipinas, na minsan may lumitaw po na Rodrigo Duterte, kung saan gumawa ito ng napakalaking kasaysayan sa Pilipinas. At hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo ay nakilala siya. Ah, meron ngang nahirang nga siya ng Time Magazine, di ba? Yung bang yung yung mga matatapang na leader, kasama po siya doon. <clears throat> Anyway, doon po sa kasaysayan na nangyari dito po sa pamumuno ni uh, dating Pangulong Duterte, nakita po natin yung pagbabago, yung tunay talaga na pagbabago. Kasi gasgas na yan eh, sa kampanya. Eh, ito nga yung bagong Pilipinas. Gasgas na po yan eh. Yung pagbabago, laging nababanggit yan sa kampanya. Duterte lang ang nakagawa ng tunay at malaking pagbabago sa Pilipinas. Yung bang maraming natuwa sa kanya, especially sa war on drugs. So yan pong iniimbestigahan sa Quadcom, Quadcom na yan. E J K, Pogo, dangerous drugs. Ang lahat po niyan parang sinisira nila, binabaluktot o binabaliktad nila yung magandang nangyari na kung saan tumahimik ang ating bansa. Nawala yung mga adik, baka meron kayong kakilala na yung mga dating adik na nagbago. Tayo po, marami po kayong, ako po marami akong nakilala. Kilala. Kilala naman ninyo yung kung sino yung mga adik sa lugar nyo eh. Tapos nagbago sila. Alam nyo yon? <clears throat> Marami ta- marami naka-experience niyan na dati natatakot sila na lumakad sa gabi, lalo na sa gabi.
Eh, doon sa pamumuno sa panahon ni Pangulong Duterte, eh naranasan natin na maging feeling safe uh, sa tansya natin o sa pakiramdam natin, ligtas tayo kahit maglakad tayo sa gabi. Pero ngayon bumalik na po. Natatakot na po ang mga tao ngayon at uh, yung Maynila nga na nakasama sa top five, parang panlima po sa riskiest city in the world. Sa napakasaklap po niyan. Napakasaklap po ng nangyari ngayon dito sa pamumuno ni Marcos Junior So parang ang nakikita ko rito, binabali nila, yung binabago nila yung kasaysayan. Papalabasin nila na ang war on drugs masama. No? Pero alam naman natin, ah, lahat ng mga nakakaraming Pilipino, sambayanang Pilipino, ay napakaganda ng idinulot ng war on drugs. At nabawasan ng malaki ang criminality. Yung bang mga nung panahon ni Noynoy na ang dami, laganap ang kriminal, mga karumal-dumal na krimen, nawala po yun eh. <clears throat> Ang problema ngayon, nagbabalikan na talaga. Ang dami ng mga hold-up na nangyayari, tas papatayin pa. <clears throat> Marami na pong krimen, mga karumal-dumal din na rape na krimen ang nangyayari po ngayon. So, yung magandang uh, war on drugs na nangyari, magandang resulta, ito'y pinapasama nila. Okay? <clears throat> Para hindi, o para mawala sa isipan ng tao, masama itong nangyaring war on drugs. Samantalang, wala namang problema kay Pangulong Duterte. Dahil uh, ito'y campaign promise niya. No? Sabi niya, kapag ako naging Pangulo, it's going to be bloody. Madugo. Lalo na yung paglaban sa mga adik. Mga adik yan, iba utak niyan eh. Eh lalo na mga, kung kakalabanin mo yung mga drug lord, eh talagang handang pumatay yan. Kaya it's going to be bloody. Tas nung nalaman niya, nung nakaupo na siya, ang daming generals ang sangkot sa droga. Paano mo rin kakalabanin yun? Ang dami nun, di ba? Meron din mga narco-politics, mga nasa politika, mga politiko na nagninegosyo o sangkot sa droga.
Biruin niyo yung laban niya na yon. Mayroon ba siyang napala doon? Yumaman ba siya ron? Diba? Nagkapera ba siya ron? Ang alam ko, kapag yung mga droga hahayaan mo lang, yung mga drug lord hindi mo huhulihin, ang huhulihin mo lang yung mga pipitsuging tulak. Alam, ang alam ko yun ang nagkakapera. Sila ay nata-, nakakatanggap ng limpak-limpak na salapi sa mga drug lord. Kasi hinahayaan niya lang. Ang hinuhuli lang, mga pipitsugin nga lang, di ba? So yun ang alam kong nagkakapera. Eh si Pangulong Duterte, nagkapera ba dyan? Hindi. Ano napala niya? <laughs> Ang napala niya, eh mga death threat at mga, eto, mga gumaganti na sa kanya. Yung mga nasagasaan niyang politiko, mga nasagasaan niyang drug, drug lord, yung mga <clears throat> generals na siguro eh, galit sa kanya dahil nadamay, na, na mga nakasuhan niya. At uh, marami pa, marami pang galit sa kanya. Siya lang ang pinuno o pangulo na lumaban sa oligarko. Ano na pala niya dyan? O eto, ginagantihan siya ngayon ng mga oligarko. Ganon din po yung mga ano, yung mga politikong natalo. Kagaya nila Trillanes. Eh, binangga si Duterte, eh, ang bumangga giba. Talo. Talo sila Gordon. Ngayon, galit na galit. Galit na galit sila. Dahil sila ay natalo. Marami pong na, nakaaway, nakabangga si Pangulong Duterte na naghihiganti ngayon. No? So, yung kasaysayan na yon na hinangaan ng buong mundo, si Pangulong Duterte, opo, eh, lahat nga ng mga leader hangang-hanga sa kanya. Siya lang ang nakagawa na napasuko niya yung three million addict user dito sa Pilipinas. Walang ibang nakagawa sa, sa mundo nun. Siya lang, nag-iisa na nakagawa nun sa buong mundo. So, yung mga hearing-hearing na yan, <clears throat> yung magandang kasaysayan, sisirain nila. Tapos yung magandang pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sisirain nila, pababagsakin nila ang mga Duterte at mga kaalyado ng mga Duterte. Kagaya ng dalawang tumatakbo ngayon, Senator Bato at uh, Senator Bong Go, isinasangkot nila ngayon, no? Para in aid of uh, election, para pabagsakin din nila. <clears throat> Kasi pag nanalo si Bato, si Bong Go, Sasabihin na, uh, pa, kumbaga, hahatol. Isa yan paghatol ng taong bayan eh. Mahal pa rin ng taong bayan si Duterte. Dahil nanalo yung pinaka-close, pinaka-dikit kay Duterte, si Bong Go at si Bato. Mga dikit po yan kay Pangulong Duterte. Pag nanalo yan, eh talagang, kumbaga, hindi naniniwala sa kanila ang taong bayan. Kumbaga, andun pa rin yung suporta. No? Napilit nilang inaalis sa taong bayan yung pagmamahal ng taong bayan sa mga Duterte. Kapag nanalo si Bato at si Bong Go, ibig sabihin mahal pa rin ng mga tao si Pangulong Duterte. Kaya sinisira ngayon nila ito. Si Bato, si Bong Go. <clears throat> Sa susunod na hearing, si, si, si Bato ngayon ang sinasangkot, susunod si Bong Go naman isasangkot. <laughs> Ganyan po yung ginagawa. <clears throat> In aid of accusation, in aid of election. So dito po uh, kay Risa Hontiveros, nagpahayag po si Attorney Mark Tolentino kung saan tinuruan ng leksyon si Madam Risa Hontiveros. Uh, paano, pakinggan po natin.
Ano ba ang trabaho ng isang senador?
Hmm.
Ang trabaho ng isang senador, he is the representative of the people of the Republic of the Philippines.
Tama.
Bahay yan ng taong bayan ang Senado. Pag-usapan doon ang paggawa ng batas and yung mga senador, sila ang representative ng taong bayan. So it means, if you are the representative ng taong bayan, kailangan willing kang makinig sa taong bayan, willing kang makiusap sa taong bayan, and you should be the voice sa mga aggrieved person, you should be the voice sa mga victim, you should be the voice yung mga walang boses.
Tama.
Yun ang trabaho ng isang senador.
<clears throat> Kailangan talagang makinig sa taong bayan dahil sila ang naglagay sa inyo na maupo dyan sa Senado. Sila ang nagpanalo sa inyo. Kaya si Pangulong Duterte, nakikinig siya sa sinasabi ng taong bayan eh. Yung federal government, 'di ba? Uh, sinulong niya 'yan. Uh, federal government, yung sinusulong ni Robin. Eh, nagsalita ang ay- taong bayan eh. Kulang pa sa kaalaman yung taong bayan, kahit ako, kulang pa sa paliwanag, ano ba tong federalization na to?
Hininto niya yung pagsulong dyan dahil ayaw ng taong bayan. So si Pangulong Duterte nakikinig kung ano yung sinasabi ng taong bayan. Dito sa mga sa mga kalaban, <laughs> ha? O sa kabilang parlor, kabilang grupo, walang pakialam yan sa taong bayan eh. Wala silang pakialam, hindi sila marunong makinig. To the fact na utang na loob nila ang kanilang pagkapanalo, ang kanilang posisyon ngayon sa taong bayan dahil inihalal sila ng taong bayan. Pero naglilingkod ba sila sa taong bayan? Eh, naglilingkod sila dun sa kanilang mga masters, di ba? Dun sa mga nag-uutos sa kanila.
Gagawa ng batas. Yes, right naman ang senador na to, to conduct investigation, but only in aid of legislation, not in aid of election, not in aid of prosecution, but only in aid of legislation.
Mm-hmm. Tama.
And if you exercise that legislative inquiry, kailangan respetuhin po natin ang karapatan ng mga resource person. Hindi accused, ha? Hindi accused. Kailangan resource person, ibig sabihin, bisita.
Mm.
Respetuhin po natin ang karapatan ng mga bisita.
Ibang-iba po ang hearing, investigasyon sa Amerika. Nanood po ako nung hearing kay Mark Zuckerberg, yung may-ari ng Facebook. Doon, napakagalang nila sa mga resource person nila. And of course, eh, bilyonaryo si Mark Zuckerberg, di ba? Pero makikita mo na may paggalang. At napanood ko rin yung hearing sa U F O. Di ba, nabalitaan nyo yon? Nagkaroon ng whistleblower doon na totoo ay ang, ang U F O, may na-recover ang Amerika. At totoo rin na mayroong uh, parang alien. Yan, sinabi yan. Nakita ko yung kanilang paggalang sa kanilang mga resource person. Kung paano nila ituring. Ginagalang nila yung mga bisita nila. Dito po sa Pilipinas, eh, mga content creator po yung <laughs> iba, yung mga buhaya dyan sa camera. Uh, ilang ano, ilang ilang senador <clears throat> dito sa Pilipinas, mga content creator, mga walang galang. Meron na namang bagong witness itong Quadcom Quadcom na to na hindi naman nila o hindi mo naman makross exam. At kapag ikaw ay nagtanong, kagaya ni Marcoleta, sasabihin, sinisira mo investigasyon na to, sinisira mo yung hearing. Nagtanong lang si Marcoleta.
At kapag hindi nila kakampi, ang ginawa kay Marcoleta, eh tinanggal bilang vice chairman sa komite at tinanggal bilang member. So ganyan yung ginagawa nila, no? <clears throat> Binaboy na nila yung ano, yung yung integridad, yung paggalang. Parang para silang pulis, no? Yung mga pulis dati hindi na ginagalang. Ang, tin, ang tindi ng tingin natin, mga cotton cups ito. May makita kang malaking tiyan, buhaya itong pulis na to. So para silang pulis na sinira nila yung yung ano, yung integridad, yung sinira nila yung basta yun na yun. Naintindihan niyo siguro ako. Tuloy na nga natin.
Resource person. Hindi accused. Pag accused yan, doon sa korte yan. So doon tayo sa korte mag-usap pag, pag if you treat the person as an accused.
Oo.
But in the in Congress or in Senate, you should treat them as your visitor, as a resource person.
Korte.
That's why, nakalagay po sa ating saligang batas, kailangan respetuhin ang karapatan ng mga resource person, lalo na yung kanilang constitutional rights.
Opo. Uh, constitutional rights per se, sir, na, na, na nakikita po ng taong bayan based po sa mga komento ngayon in real time na nalalabag dahil matindi po ang uh, kumbaga bashing kay Pastor sa issue uh, recently. Tapos meron na naman siya hakbang para mas siraan pa sa, sa Senate. Tapos live on national T V.
Uh, oh, yes. So, ano bang purpose niya? Ano ba batas? Ang purpose ba ni Miss Hontiveros is to make law? Ano bang batas ang gusto niyang baguhin? Ano ba yung legislative agenda niya? Yun ba talaga ang purpose niya? Gagawa ng batas? O sirain ang reputasyon ng isang pastor?
Alam naman natin, obvious na obvious, wala naman siyang legislative agenda. Ang gusto lang niya, magpabida, magpa-girl, doon sa Senado, grandstanding nga ang ginagawa. Tapos, sirain, wasakin ang pagkatao ni Pastor Apollo Quiboloy dahil siya ay malapit sa mga Duterte. So, yun lang po yun. At siya ay kritiko, kritiko ng administrasyon. At malamang inutusan nilang itong si Risa Hontiveros dahil sabi nga ni V P Sara, meron silang mga masters ni Trillanes, ni Castro. So, inuutusan yan. Kaya matatawag natin mababang uri yung mga yan. Saka yung mga buaya, crocodile doon sa kamara. Mga utusan lang sila. No? Wala talaga siyang legislative agenda. Ang talagang layunin ay sirain ang mga Duterte.
<clears throat> Dadaanin nila sa mga malapit sa Duterte, kaalyado ng Duterte, para mai-connect, no? This is all about paghihiganti talaga ng mga nakaaway ni Pangulong Duterte. At ayaw na ayaw na nilang makabalik ang sino mang Duterte sa palasyo dahil wala silang magiging pakinabang dito. Ngayon, <clears throat> lahat ng nangungurap, walang pakialam si P B B M. Walang pakialam si si Liza Hontiveros, eh, Liza Marcos. Pati si Tamba, wala rin. Dambulan nga ngayon. <laughs> Dambulan ng pera ng bayan. Ganyan po ang ginagawa.
So yun lang yan eh. So, trabaho ba ng isang senador na manira ng reputasyon ng isang tao?
Hindi.
Nakalagay ba yan sa ating saligang batas na isa sa trabaho ng isang senador?
Wala.
O ang trabaho ng isang senador ay gagawa ng batas? So I'm asking Senator Hontiveros, ano ba ang batas na gagawin mo? Bakit mo ipatawag si Pastor?
O, sagot!
May batas ba? Or baka gusto mo lang kasi gusto kang magpa-pogi, magpaganda kasi you are the you are the campaign manager of the the other group. Then you're using that seat or your <clears throat> yung Senado for your political agenda.
Ah, sila Kiko.
We do not know.
Correct.
And hindi yan, hindi yan right ng isang senador. Hindi yan power or obligation ng isang senador. Because the power and the obligation of a senator is to make laws.
So, nakita nyo yung power, power ng Congress, mga kongresista, power ng senador, Senate, ginagamit nila sa kanilang sariling pakinabang, sa, sa kanilang sariling political agenda, not legislative agenda. Ginagamit ang kanilang power para mag-contempt, ginagamit yung power para sa kanilang sariling partido, sariling pakinabang.
Kasi they are the representative of the people of the Philippines. So it's very basic in in Constitutional Law one oh one. Sa, kung pumasok tayo sa law school, basic one oh one in law school, yung tinatawag na constitutional power ng isang senado, ng isang senador. And the constitutional power of a senator is to make laws. Hindi gawing uh, gawing uh, showbiz or maging clown yung mga tao doon na ipatawag, tapos ang purpose lang pala, sirain ang reputasyon, ang pangalan ng mga tao na in the very first place, dapat ang court ang may right doon or may duty doon, hindi ang Senado.
Oo, lalo pat may mga ongoing na proseso sa korte, tsaka lalabag ba yan, Ka Mark, sa sub judice?
Yes, tama. First, if you are already accused the case, kung, ta- kung ipatawag ka ng isang senador tapos magtanong about mga cases na pwede sa court,
Hmm. Sub judice rule.
Oo.
violation yan ng sub judice rule. Kasi sub judice rule, dapat ang Senado hindi dapat pangunahan ang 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 resolution or yung decision ng court. Hindi dapat pangunahan yung tinatawag na equal protection or yung tinatawag na separation of power. Dapat ang legislative power, respetuhin po nila ang judicial power. Yun ang court. So, sub judice rule, hindi dapat sila pwede mag-influensya or dapat pangunahan ang korte. Second, may tinatawag tayong right against self-incrimination.
Alright.
When I say right against self-incrimination, kasi M J, iba yun sa right against self-incrimination in a civil case. I-compare that to a criminal case. Yung civil case, you can invoke right against self-incrimination from the moment that an incriminating question is asked. It means pag tanungin ka, maka-incriminate sa'yo yung tanong mo, pwede mo i-invoke ang right against self-incrimination from the moment that you are asked. But in a criminal case, from the moment that you are called, hindi ka pa tinanong. From the moment na pinatawag ka, pwede ka na mag-invoke ng right against self-incrimination. In this case, Pastor Quiboloy, there's a criminal case. Kung magsalita siya sa Senado, will it violate against self-incrimination? Yes. Kung ipatawag siya sa Senado, will it violate against right against self-incrimination? Yes. Bakit? May pending na kaso eh. May pending na kaso sa court. So it means it will violate right against self-incrimination. That is what is one of the protection ng isang akusado sa korte and protection niya sa ating saligang batas, right against self-incrimination. From the moment that you are asked, from the moment that you are invited in a criminal case, violation yan ng right against self-incrimination. And
Nakita mo, narinig mo, Madam Risa Hontiveros? Guguluhin mo lang eh. Nandun na sa korte nga eh. Nakakulong na nga si Pastor. Gusto mo pang dukutin doon? Para ano, hindi nga, hindi nga ito in aid of legislation eh. In aid of uh, political interest. In aid of uh, partido. <clears throat> So nakikita nyo yung power ginagamit nito ni Hontiveros. Power ng Senado, power niya bilang senador. <clears throat> Eh mag- malalagay sa alanganin si Pastor. At yung korte, eh maaring mapangunahan mo. Di ba?
<clears throat> So, ano dapat gawin dito kay Risa Hontiveros? Wala na siya siguro maimbestigahan. Yan na lang ba ang gagawin niya? Ano? Maraming salamat sa panonood. See you next time.